Tayo sa ating politiwho, kaya't bilang pabaon, hulaan na kung sino itong yayamaning politiko ang naispatan raw na nangangalabit para manlimos ng pamasahe sa Hong Kong. Ayon sa ating munting scooper, kilalang kuripot itong si subject, kaya't walang duda na lumago ng bongga ang kanilang family business. At noong mapadpad nga ito sa Hong Kong para sa isang business meeting, akalain mo na imbis raw mag-carpool, mas pinili raw nitong mag-train para nga naman tipid sa pamasahe. Bagamat panalo sa pagiging masinop si Chong, ang nakakatawang eksena raw dito ay tila iniluwa raw ng ticketing machine ang malaking Hong Kong dollar bill na dala ni subject. Dahil ika nga dito sa Pinas, barya-barya lang kasi sa umaga.
Wow.
Buti na lang daw ay may naispatan siyang isang grupo ng Pinoy sa lugar na nakapila rin para bumili ng tiket, kung saan nilapitan ito ni subject at nakiusap ng barya para maka-avail siya ng train ticket.
Wow.
Pang-aalaska tuloy ng mga Marisol, tila nadaan sa P R kaya't success ang literal na barya lang sa umaga. Clue, ang dating politiko na nangangalabit para sa barya sa Hong Kong ay may letrang M sa kanyang pangalan, as in mayaman o milyonaryo.